So, what's up mga kalakbay? Good morning. This video, nasa Yambo Lake tayo. Bali, ang pupunta natin, continue third destination na. Bali, yung una, Tarzan. Then yung pangalawa ay ito, yung Duyan. Then dito, ang trekking patungong Pandi Lake. Ito yung aming, naka-join lang kami ni ma'am sa Team Calamba. So, ito na yung trekking, ito na yung trekking patungong Pandi Lake. Tara, ito na mga kalakbay, trek na tayo patungong Pandi Lake. Almost. Sir, ilang minutes to lakad? Sir. <laughs> Ito lang yung trekking, basic lang naman yung ating trekking dito. Ito yung view. Wow. Ang ganda ng view mga kalakbay. Oh. Recommend ko sa mga to, sa mga basic, mga beginner. Ayan. May kasama din pala tong hiking. Okay din pala itong mga kalakbay. Ayun, ang ganda. Oh, habang nagte-trek, ito yung view deck. Ito na siya. Wow! Sir, marami din nag-ano dyan? Babalsa?
Marami din po, sir.
Pero may daan.
Apo, dito po sila pagka sila sir ay viewing, dito din po sila. Pagka naman po galing po dito sa Yambo Lake, dito naman po.
Parang bigayan lang. <sighs> Ito nga, Pandi Lake, no?
Pandin Lake po.
Pandin Lake, mga kalakbay. Ito yun, wow. Ito yun, second Seven Lake of San Pablo, no? <sighs> Ito siya mga kalakbay, oh. Ang ganda ng pinaka, ano niya, reflect. Eh, ito sila, meron tayong guest dito, mga kasama. Ito na. Ayun na po, picture ko apat. Ganda ng view. Nakatalikod mo muna o harap.
Harap na lang.
Okay. 1, 2, 3. Ang galing nila, no? Ang galing ng pinaka-lake nila mga kalakbay.
Eh, sa San Pablo sila.
May extension. May daan talaga. Galing mga kalakbay din dito. Mayroon guest din sila. Galing Pandi Lake. Ganda, no? Ganda lang talaga. Bigayin din talaga bawat barangay. San Rafael?
Santo Angel po.
Ah, Santo Angel mga kalakbay yung nakakasakop dito. San Pablo, Rizal na. San Pablo na. Wow, San Pablo na rin pala.
Sarap ng ano dito, hangin, presko mga kalakbay. <laughs> Kamusta po?
Hinihingal.
Oo nga po. Ang ganda.
May hingal factor.
Ito mga kalakbay, nasa Pandin Lake tayo. Ang kakambal ng Yambo Lake. Wow. Subukan natin to next time. Miss, kay Mrs. Kalakbay. Dito tayo next time. Alam ko na yung daan. Santo Angel. Subukan natin to mga kalakbay. Kasi syempre, mas maganda na subukan natin to lahat. Ilan pa? Four lake pa para mabuo yung 7 Lake of San Pablo. Ano po masabi niyo sa inyong height? <laughs> Sir, ano masabi niyo sa inyong height? <laughs>
Wala pa to, konti pa lang, konti pa lang sa nakit namin.
Hilig niyo rin po talaga mag-mountaineer? Saan mountain po? Saan po yan? Saan?
Sa Borowisan.
Borowisan. Batangas po ba yan?
Hindi, dito lang sa may Siniloan.
Ah,
Palawan din. Palawan din yan.
Borowisan.
Borowisan.
Yung may krus po na isa? Yun ba yun? Ah, falls din ba yun? Ito na mga kalakbay, ito na yung pababa. <laughs> Yan, ito na. Back to ano tayo sa ating pinanggalingan. Ang ganda. Ganda ng view. And shout out sa ating kasama sa ating paglalakbay, ang Art Claw Clothing, Red and Shine PH, and kay Sir Emerson, aka Cardo.
Ay, mga tsaka.
<laughs> Ganda, ganda ng view. Ito yung view sa baba.
Nag-hiking, mga tsaka. Umakyat kami dyan, umakyat kami.